Hello, Collective! Welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus P H. For today's video, Collective, all zodiac signs, all signs, welcome po ditong manood. Uh, tignan natin or alamin natin using oracle cards and tarot deck kung sino ang true love mo. Okay? Uh, may, or may darating ba ngayong buwan na ito? So, it doesn't really matter kung kailan nyo po ito napanood because this is timeless, timeless reading po. Okay, so, um, tignan natin. Alright, so collective, paalala lang sa lahat po ng mga nanonood, kahit anong zodiac signs niyo, okay dito manood. Okay, welcome! Lahat po ng zodiac signs, welcome pong manood because this is for the collective. So, alamin natin kung sino ba talaga ang true love mo. May darating ba ngayong buwan? Okay, for the collective, please. Sino itong true love ng ating collective? Okay, kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, collective, at iwan yung hindi. Kasi yung hindi, yung hindi para, para yun sa iba. Okay? Ayan, lahat po ng oracle cards, tarot readings, rune readings ko dito sa YouTube, ay general reading lamang. So, ibig sabihin, hindi po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate at iwan yung hindi. Alright. Sino ang true love ng ating collective ngayon? Nanonood. May darating ba ngayong buwan na ito? Okay. Okay, heartbreak. Next, you have attraction. Surprise. Sparks. Doorway. Destiny. Proposal. Celebrate. And then, kukuha tayo na mga tarot cards to support this. Uy, wait lang. Okay. Kukuha tayo ng tarot cards to support this. Okay, yung oracle cards. Bawat oracle cards, tignan natin. Okay. Support this oracle card, bawat tarot cards. Kukuha tayo ng tarot cards to support each oracle card kung sino ang true love ng ating collective. O may darating ba ngayong buwan lang ito? Okay. Oh, Ten of Pentacles.
Okay. <clears throat> The Empress, Queen of Pentacles, a doorway. The Destiny, you have the King of Pentacles. The Proposal, <laughs> Four of Wands. What a coincidence. To celebrate the Three of... Oh my God. Grabe ah. Grabe ka-accurate yung mga cards. Uy. Okay, collective. Tignan natin. Okay, collective. Let's start with your first set. You have Heartbreak and the Ten of Pentacles. Okay, so, sino ang true love mo, collective? May darating ba? So, ang true love mo, based sa barahang ito, ay isang taong may long-term vision sa relationship with the Ten of Pentacles. Gusto ng stable na buhay kasama ka, hindi lang romantic love, kundi pati family, legacy, at partnership na may future. Pos- it's a possible earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, or someone who values security, loyalty, at commitment. Pero bago mo tuluyang makilala o makommit ang tao na to, kailangan, um, kailangan gumaling muna ang iyong puso mula sa heartbreak. Sa mga nakakaranas ng heartbreak, okay, the heartbreak card tells me na may sugat pa sa puso mo mula sa nakaraan na kailangang paghilumin muna. At darating ang tamang tao pagkatapos ng healing mo. So, tanong, may darating ba ngayong buwan? Yes, may darating pero may emotional clearing munang dapat mangyari. Kasi the energy suggests na maaaring may reconnection with someone from the past na magtuturo ulit sa'yo ng leksyon, lalo na kung may unfinished business. Okay, pero ang tunay na pagmamahal ay darating kapag ready ka na emotionally, right? The Ten of Pentacles shows na may darating na energy of stability, comfort, and abundance sa relationship, pero hindi ito madali kung dala mo pa rin ang pain. So, ang darating ay maaring kaibigan, magiging lover, someone older or more mature, could be a business partner or someone you meet through family or work, or could be someone na galing sa mayamang angkan. Posible na, let's just say, financially stable. Let's just say na galing sa pamilyang mayaman, kumbaga. Okay, next you have attraction and the Ten of Wands. Okay, so sino ang true love mo based sa barahang ito? Ang true love mo ay isang taong responsable, pero minsan mabagi- mabigat ang pasan niya sa buhay. Okay? Posibleng may mga problema siyang dinadala at the time na makilala mo. So, maaari siyang breadwinner, isa siyang breadwinner, maaring iniisip or may pinoproblema pero ginagawa niya lahat para sa future. Ayan, siguro may pinapasang problema sa family. Hindi siya pabigat, pero may emotional baggage siya. At ikaw ang magiging liwanag at pahinga niya. So, maaring fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. So, someone with strong passion, pero uh, minsan hindi marunong humingi ng tulong. Okay, this person is deeply attracted to your energy. Hindi lang physical attraction, kundi yung calm, soft energy mo na nagbibigay ng peace sa kanya. Okay, gusto ka niya hindi dahil perfect ka, kundi dahil nararamdaman niyang safe siya sa piling mo. Okay, so kung tanong is may darating ba? Yes, pero may catch. Okay? May catch dito. Darating na yung tamang tao sa life mo, pero may delay or may emotional clutter na dapat linisin muna. Either sa iyo or sa kanya. Okay, yung darating na connection ay hindi agad magiging romantic ang relationship, pero mararamdaman mo agad yung magnet at spark sa umpisa. It might even feel unexpected or inconvenient, pero it's divinely timed. Okay? So, true love mo ay isang taong may bigat sa buhay, pero may sincerity at dedication. Uh, may connection or meeting na possible ngayong buwan na ito. Okay? So, you are attracting love, pero may healing or unloading pa ng emotional burden na mangyari bago tuluyang magbukas ang puso ninyong dalawa. Okay? Punta tayo sa next set. You have Surprise and Four of Cups. Surprise and Four of Cups.
Okay, sino ang true love mo? True love mo ay isang taong hindi mo inaasahan, pero biglang darating, parang surprise, right? Hindi siya yung usual type mo or madalas mong piliin, pero may kakaiba siyang vibe na mahirap i-ignore. Okay, may genuine offer siyang dala. Baka hindi agad romantic pero sincere. Okay, may possibility, posibilidad na kilala mo na siya pero hindi mo pa siya nakikita in a romantic way. Okay, siya yung tipo ng tao na handa kang tanggapin kahit anong, anong, anong version mo, kahit may pinagdadaanan ka. So, tanong, may darating ba ngayong buwan? Yes, may, may, may romantic energy ngayong buwan na ito based sa barahan na to. Pero ingat, okay, baka ma-miss mo ito kung nakafocus ka sa past or sa expectations mo sa ideal na love. Okay, ang love ay nandyan na. Pero baka hindi mo agad kasi mapansin. So, may pahiwatig na may confession or biglaang pakita ng interest. Okay, may new suitor or admirer na tahimik lang, excuse me, pero biglang lalapit sa'yo. Pwedeng may gesture na parang simpleng effort lang pero may romantic meaning. Okay, so kung ba talaga uh, expect the unexpected dito. Okay, so be open lang. Huwag mo agad i-dismiss ang isang tao dahil lang hindi siya yung usual na gusto mo, right? Baka siya na, siya na pala. Di mo alam, baka siya na pala. <laughs> Okay? Alright, next you have the Sparks, Sparks and the, the Empress. Okay, sino ang true love mo? Ang true love mo ay someone na nakikita ang halaga mo bilang isang em- empress. Wow! Nurturing, attractive, natural, at very magnetic. Gusto ka niya dahil, hindi dahil lang physically, okay? Kundi dahil sa vibe, vibe mo. Bilang isang taong maalaga, matatag, at very warm. So, may pagka-sensual siya at mahilig sa physical touch or gifts as love language, no? Uh, very drawn siya sa feminine energy mo. May pagka-romantic, mahilig mag-effort kahit sa simpleng bagay para lang mapasaya ka. Kaya pwede rin siya, pwede rin siya yung tipong tao na gustong magbuo ng pamilya balang araw or handang mag-invest emotionally. So, may darating ba ngayong buwan? Yes, may energy ng mutual spark ngayong buwan na ito. Baka hindi pa full-blown relationship, pero may kilig, may flirtation, may attraction, or kahit simpleng connection na may chemistry agad. Okay, the possibility is mag-crush ka. Magkaka-crush ka sa isang taong bago mo lang makilala. Okay, may flirtation sa dating kaibigan or colleague, may, may dumating, may darating na tao na lalapit na ng kusa dahil Na-attract siya sa natural na aura, aura mo. So, sparks plus Empress energy combo, this is very irresistible energy. This is a re- irresistible energy. Yung love life mo ay mag, nag-, mag-iinit muli. <laughs> Okay? Hindi pilit, kundi dumadaloy lang. May kilig, may kilusan, may posibilidad. Oh, okay? Next card, you have the Doorway and the Queen of Pentacles. Ang true love mo based sa barahang ito ay isang taong grounded, um, stable, responsible, at marunong mag-alaga. Queen of Pentacles. Maalaga siya sa pami- pamilya niya, may goals sa buhay, at may sense of maturity kahit anong edad na niya. Okay, pwedeng mahilig siya sa business, may siguro may business siya, at practical siya na tao, at, at very nature-oriented. Pwede rin siya yung tipo ng tao na hindi maarte sa grand gestures, pero consistent siya sa effort at presence niya. So, mapagkakatiwalaan. Okay, so may darating ba ngayong buwan na ito? Yes, may bagong oportunidad na magbubukas ng pinto sa isang bagong connection. Okay, ito, hindi mo pa siya kilala most likely, pero malapit na kayong magkita either sa bagong environment, event, or social circle. Hindi agad romantic ang approach niya, pero mafe-feel mo agad ang sense of comfort and security kapag kasama mo siya. Wow! Next, you have Destiny and King of Pentacles. Okay. Ang true love mo ay isang twin flame. Ay, twin flame mo. <laughs> Okay? Someone na mirror mo emotionally, spiritually, at minsan pati sa struggles. Siya ay may energy ng King of Pentacles. Matatag, successful, grounded, at marunong mag-lead. Stable siya hindi lang sa finances, kundi pati sa emotions. Okay, baka dati nyo na itong pinagdadaanan. Separation, misunderstanding, timing issues. Pero um, destined kayong magkabalikan sa tamang panahon. Okay? Uh, this is someone who wants to build with you, not just romance, but a real life together. So, may darating ba ngayon? Yes. May strong possibility ng reunion if this is already your person, right? Because you're destined to be together. Or at, at least a sign mula sa twin flame mo. Kasi ang twin flame, they always come back to each other. Okay? May biglaang, may, may, may biglang mag-message. Or bigla siyang magme-message sa'yo. And matagal na kayo siguro magkakilala na nag, magpaparamdam ulit siya ngayong buwan na ito. O kaya may taong bagong dating pero may twin flame vibe. Kumbaga, familiar, intense, at spiritual ang connection. So this is just not romance, okay? This is a part of your soul path, kumbaga.
Okay, next you have proposal. Okay, at Four of Wands. Wow. Okay, ang true love mo ay isang taong seryoso sa iyong commitment. Okay, may posibilidad na kilala mo na siya ngayon or darating pa lang. Pero ang energy niya ay pang long term. Ang vibe niya ay marunong magplano ng future kasama ka, di lang laro-laro. Okay, may stability, trust, at gusto niya ng real connection. Maaring may pagka-traditional siya, someone who believes in marriage or soul partnership. Okay, may darating ba? Yes. May romantic offer or commitment energy na paparating. Pwedeng mag-confess ng feelings ang isang taong ito na hindi mo inaasahan. May biglang yaya siya makipag-date or rekindling ng dati mong kak-, pwede rin yung dating kak-, kakul-close mo. Bigla ka na lang niyang niyaya. Posible rin may engagement vibes kung matagal na kayong in a relationship. For those of you na in a relationship na, okay, itong pa, it, makikilala mo itong siya talaga ang para sa'yo if magpo-propose siya sa'yo this month. Oh, ang Four of Wands card ay celebration, union, at happy milestone. Kaya expect something joyful and surprising from this person. Ooh, okay. Next you have, last set is Celebrate and Three of Cups. Wow. Ang true love mo is someone na close na close na close mo sa circle mo. Pwedeng kaibigan, pwedeng ka-workmate, or kakilala sa isang gathering. Uh, may friendship base muna bago maging romantic. Okay? Um, masaya siyang kasama, madaldal, at open sa feelings niya. Okay, wait lang. Okay, so, pwedeng mahilig siya sa social events, uh, celebrations, or anything na may kasamang food, fun, at bonding. Mahilig siya sa fun at mahilig siya sa bonding. Di mo siya kailangang habulin kasi kusa siyang lalapit. Okay, so may darating ba ngayong buwan? Yes, may posibilidad ng romantic energy during uh, isang celebration or isang get-together. Ayan. Pwede sa party, di mo siya makikilala, sa birthday, sa reunion, or kahit simpleng bonding lang with friends. Baka makilala mo siya habang nag-e-enjoy ka lang, or baka friend mo pala, friend mo na pala siya ngayon, pero uh, biglang may feelings na uusbong. Kumbaga, ma-develop, right? Kumbaga, parang ang tingin mo siguro sa kanya is kaibigan, but then may lihim siyang pagtingin sa'yo. Something like that. Yung pick up kong energy. Uh, yung energy niya is light, fun, and exciting ang vibe. Or maybe sa, sa inyong relationship or yung masisense mo sa kanya pag makilala mo siya. Okay? So, ayan po mga collective. Ayan po ang uh, kung sino yung true love mo. So, hopefully, let me know if nag-resonate sa inyo ang reading. Ayan. Um, what else? Like this video if nagustuhan ninyo. And sa mga naghanap po ng mga pampaswerte, pangregalo, ayan, sana mag-appear na dito sa Shopee yung mga products ko. So, uh, may tatlo kayong pagpipilian kung saan kayo pwedeng bumili. Meron sa website, andito po nakalagay, w w w dot bonum magus p h dot com. Pwede rin po sa Facebook, uh, every now and then act- active po ako doon. Facebook page, Bonum Magus P H. Ayan, verified na po ni Meta, kaya may blue check. Or sa Shopee, if activated na ulit ang Shopee. Sana mag-appear na dito. If hindi, mga susunod siguro na araw. Ayan. Kung ayaw niyong bumili sa Shopee, pwede po kayong bumili sa akin sa Facebook page. Take a screenshot, ipadala niyo yung item at ay mag-take a screenshot sa Shopee and then ipadala niyo po yung screenshot sa Facebook page ko. Kasi sa Shopee, wala pong cash on delivery sa akin, sad to say, dahil po sa mga ritual na ginagawa ko. Okay, so maraming maraming salamat, Collective, sa mga naghanap po ng pampaswerte, uh, sa negosyo, lahat, sugal, um, ano pa, sa kaperahan, at trabaho. Huwag po kayong alis, and may dala na rin protection. Huwag po kayong alis, magbabalik po ako sa mga items na in-offer ko. I will explain the benefits and then makikita niyo. If you want to order, take a screenshot, ipadala niyo sa akin sa F B page if may, kung wala pa sa Shopee. If meron na sa Shopee, mag-appear dito, tingin-tingin na lang kayo dyan, scroll-scroll na lang kayo. Okay, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, and hope see you again next time sa susunod na topic. Ingat po kayo and God bless. Huwag muna kayong alis, magbabalik pa po ako. Looking for the perfect spiritual gift or energy booster? Ito na ang sagot. Check out our crystal bracelet collection. May jade, fox charms, pixiu, and mga rare gemstone combos na hindi mo basta-basta makikita. Pangregalo or pang self-love. Perfect ang bawat piraso sa collection na ito. Lahat ng bracelets or items uh, meron ako ay may complete spiritual inclusions. Kasama dito private reading, libre na. Libre na ang distance Reiki healing and mga ipaparitual ninyo. Pwede for love, money, protection, health, and success. At may freebies pa. Okay, visit my Facebook page, Bonum Magus P H, to see the full collection at magtanong kung ano ang swak sa energy mo. So mga ka-Soul Tribe, if naghahanap kayo ng perfect na pangregalo sa loved ones ninyo o kaya naman pang self-love na spiritual gift, check this out. Ito ang ilan sa mga paborito kong bracelets from my personal collection.
Okay? Lahat may spiritual energy work na kasama, kaya kung gusto mong mag-shop ng may meaning at may bisa, punta ka lang sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, and send me a message. Limited stocks lang ito mga soul fam, kaya huwag palampasin ang chance na ma-bless. Kaya kung gusto nyong makita ang full collection, mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus P H, na may blue check, verified ni Meta, at ipapakita ko sa inyo ang lahat na available na crystal bracelet at iba-iba po ang prices bawat isa. Okay, ito na naman ang bagong item natin, Feng Shui or Feng Shui uh, ring. Okay, power ring. four ninety-nine only, four ninety-nine each only. Okay, for good luck, protection, and manifestation. Na meron siyang sand gold na accent. seventy-five percent pure gold and the rest is hindi gold. Kaya hindi rin po ito masasangla. Okay, benefits nito, iwas malas, iwas usog, tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa buhay mo. Ano ang size niya? six up to nine pwede, kasya po. six inches up to nine inches po kasya. Okay, kasi medyo stretchable po ang string. Ang Feng Shui red string na, na ring na ito ay hindi lang basta accessory. Isa itong energetic tool na gawa sa matibay na red braided cord, symbol of protection and connection. At may accent na sand gold bead na sumisimbolo ng abundance, power, and prosperity. So this is for protection against evil eye at envy or selos. Attracts good luck in love, money, and career. Boosts inner strength and confidence. Protect, perfect for <laughs> everywhere and simple yet powerful. Okay. Ang kasama niyang inclusions is libreng distance Reiki healing para sa spiritual cleansing and alignment, and free intentional prayer work uh, request. Kung ano yung mga personal na dasal o ipaparitual ninyo na nakapokus sa inyong intensyon. Okay, benefits sa bawat at aspeto ng buhay. Sa pag-ibig and love life, nagbibigay ito ng proteksyon laban sa third party or tukso, nakakatulong para sa harmonious na relationship at loyal na pagmamahalan, pinapalambot ang puso at nag-a-attract ng pure, honest love. Ideal sa mga single na gustong maka-attract ng soulmate. Sa pera or finances, nagbubukas ng pinto ng swerte at dagdag kita. Tinatalikuran ang malas, utang at gastos na hindi kailangan. Pinoprotektahan ka mula sa energy ng inggit at paninira sa negosyo o hanap buhay. Sumisimbolo ng wealth magnetism dahil sa sand gold accent. Sa career or tagumpay sa trabaho, tumutulong para mapanatili ang motivation at focus. Nagtataboy ng office politics, uh, chismis o toxic na environment. Pinapalakas ang aura mo sa boss at kliyente mo. Inner- energetic armor para sa mga hustling araw-araw. Sa family naman at uh, sa loob ng tahanan, energetic support sa stress, anxiety at um, pagkahilo. Okay, benefits pala yun sa health. Okay, energetic, energetic support sa stress, anxiety, at pagkahi-, pagkalito. Okay, sa health, nakakatulong para mapanumbalik ang inner peace at lakas ng loob. May calming effect at panlaban sa burnout, tumutulong para sa balance ng chakras. Sa family naman at tahanan, nagsisilbing spiritual shield ng buong pamilya. Nag-aayos ng tensyon o lamat sa relasyon sa loob ng bahay, nagpapalambot ng loob lalo na sa mga matitigas ang ulo o may conflict. Maganda rin po sa mga anak na kailangan gabayan at protektahan. Sa spiritual aspect, matinding panangga laban sa evil eye, usog at psychic attacks. Energetically blessed at ri- ritualized ito para sa gabay ng divine. May distance Reiki at dasal na nakafocus sa iyong intensyon, pinapalakas ang koneksyon mo sa iyong spiritual, uh, spiritual path. Okay, sa mga gustong mag-order, take a screenshot at ipadala po niyo ang screenshot sa F B page ko, Bonum Magus P H, na may blue check, verified po ni Meta. forty-nine, four ninety-nine each only po. Ayan. Secure your item na para hindi kayo maubusan kasi pag naubos na to, hindi na po ako mag-, magre-restock. Okay? So, I'll see you on my Facebook page. Isa na namang ring, Hutch and Jade Bangle Ring. Sad to say po, size seven lang po ito lahat. Wala na pong ibang size, pero pwede nyo pong gawing pendant sa inyong necklace. Sa may gusto, this is only eight hundred ninety pesos each. Okay, with complete package inclusion. So, Hutch and Jade Bangle Ring for power and protection in one elegant circle. Isang makapangyarihang anting-anting na gawa mula sa authentic Hutch and Jade, kilala sa kanyang taglay na enerhiya ng kaswertihan, proteksyon at kapayapaan. Isa ito sa pinakasagradong uri ng jade sa buong mundo at sinusuportahan ng libo-libong taon na tradisyon sa Chinese, uh, Chinese metaphysics. Okay, complete package inclusions, private reading, libre na. Okay, distance Reiki healing, libre na, at intentional ritual with blessing and clean, cleansing. At dalawang freebies po, Lakbay Yaman Oil at Red String. Ayan, so mga benefits about aspeto ng buhay sa pag-ibig at relasyon, nagpapalakas ng emotional healing, lalo na kung galing sa heartbreak o trust issues, pinoprotektahan ang relas- relasyon laban sa third party interference at malas na mata. Tumutulong makahanap ng partner na align sa iyong spiritual values at tunay na pagmamahal. Sa kaperahan naman, nag-attract ng stable at long-term wealth. Pinapalakas ang mindset para sa savings at financial growth. Tinutulungan ka na alisin ang mga blockages sa daloy ng pera. Sa career at negosyo, nagbibigay ng mental clarity sa pagdidesisyon, pinapalakas ang leadership qualities at confidence sa mga presentation, meetings o negosyo. Isang lucky charm para sa mga promotion, sales at contracts. Sa kalusugan naman, ang Hutch and Jade is believed to support your kidney health and detoxification. Nagpapakalma sa katawan at isipan, nakatulong sa mga may anxiety o may stress, may cooling energy na nagbabalance ng heat o overwork energy sa katawan. Uh, sa pamilya at kapayapaan sa bahay, pinoprotektahan ang tahanan laban sa envy, conflict at external negativity. Nagdadala ng harmonious energy at malasakit sa bawat miyembro ng pamilya. Pwedeng ilagay sa altar o gamitin sa family rituals para sa blessing ng buong household. Okay? Sa spiritual aspect, ang Hachan Jade ay stone is a stone of heaven. Ginagamit bilang spiritual shield laban sa dark energies. Nagpapalakas ng koneksyon sa ancestral wisdom at divine guidance. Magandang gamitin proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay o makakaharap ng maraming tao. Okay, sa mga gustong bumili, this is only eight hundred ninety pesos each. Take a screenshot at i-message nyo po, ipadala nyo po ang screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, verified na po at uh, may blue check ni Meta. Okay, suotin araw-araw sa right hand for action and success, left hand for reception and protection. Pwede rin ilagay sa pouch kasama ng lucky coin, red string or prayer oil para dagdag bisa. Maganda rin itong gamitin sa mga cleansing at prayer rituals. Okay, so limited stocks lang po at pag naubos na, hindi na po ako makakapag-restock. So grab this opportunity habang meron pa para pag na, hindi kayo maubusan. Okay, maraming maraming salamat po.